Morning all of you guys. Ay, gagawa po kami dito sa church. Ang gagawin po namin ay ipifinish po namin yon.
Mga labor mo, babae.
Ayun, ipifinish po namin today.
1, 2, 3, go.
So, ayan po yung mga kasama ko.
1, 2, 3, go.
<laughs> Hindi pa man nagsisimula, oh. Meron ng ano, oh. Oh, oh.
May nabangasan.
<laughs>
Huwag mo naman yan.
<laughs> Huwag tutok. Tagabuhat namin, guys. Ano ba? Saan ba sa tatlo yung binubuhat mo? <laughs>
May tayo pa yan.
1, 2, 3, go!
Dakwan.
Oh.
Untian nyo naman medyo.
<laughs>
Pangilan na yan?
Hindi, susukatin uli yan.
4. Panglima na to.
Susukatin uli yan. Don't worry about it.
Kasi isa pa?
Susukatin uli ng balde.
Ah! Is this ay mascara?
Ano? <laughs>
What? Wow, tignan mo.
Ay, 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 ay!
Ipapakita nila yung technique bago i-ano, tignan mo. Go, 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 go.
Oh. Down, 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 and 1, 2, 3!
Wait, wait. Dahan-dahan. 1, 2, 3.
1, 2, 3!
Grabe sa footage.
Ano nila?
Kitang-kita, guys. Mas marami pa yung nalagay na ano.
Pa. Dahil pa na.
Dalawa kasi.
O, papakitaan ko kayo, ma'am.
O, 2 minute dito.
Pasikat.
Kayo naman dun.
Ito, pasikat ka daw.
<laughs> Ay, ang bigat.
Si siya, dito.
Unti lang.
Ikaw yung naglalagay sa pa, di ba? Ganun mo para mabilis.
Wow!
<laughs>
Parang, ulitin nga, ulitin nga.
Wow, guys.
Oh, okay, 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 okay.
Ah.
Ah, saan naman daw?
Oo. Kene, kene. Gaganyanin mo lang muna. And then, ilalakas mo. Oh. Oh.
Wow!
Oh.
Ganun.
Ganun. Oh.
<laughs>
Uy!
Oh, Banes. Okay na yan. Yung semento na. Ayun, oh.
Walang mga gold!
Dadalhin na nga nila dito natin.
Oh, go.
Lang.
Unahin nyo muna yun.
Ito na.
We wanna be
Perfect!
ang ganito.
Hindi kaya nga kailangan ibududurugin natin.
Kaya nga.
Ay, eto! Yung hammer!
Alam ko naman kayo yung trabaho natin.
Yan. Construction worker.
Oh, sige, ibagsak mo na para ano. Oh. Sige.
Eto!
Tutusukin?
Oo, hati.
Eto!
Yung pa isa, dalawa na yan.
O, dang. Ito pa daw, dang.
O, done.
Pew!
Wow.
Pew! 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 Ay, paano pang nahati natin yan? Kadiri, ba't kasi nahalo?
One, ten, one, two, three. Ah! Ah! Three. Ano tawag yan?
Gusto na lang? Ganyan yan. Stop ko muna.
Yeah. Go. Go. Oh, huwag masyado.
Sabi mo, go, go.
Okay.
O, diba?
Oh, ito. Dito sa taas, sa taas.
Mababash yan dyan naman. Napapaganon ako.
Go.
There.
Go.
Napapaganon.
May nasa nomo. Yung pag ito may butas sa taas.
Ah.
Ano na?
Para bumaba.
Yeah.
Oh, dinamihan mo pa.
Ay, hindi na.
Hindi kasi ano kulang.
Dito, kene, kene. Okay ne.
Sabi mo. Ba't pala pa ganito?
Pag dumating tinapay dito, tawagin mo. Dadaan na yan.
Naman. Na.
Yeah. Pwede ka na pa.
Biglaan natin ang bigay.
Ganda pag biglaan. Yung kay Kuya Jeremy, pamangkin ko. Puro win na lang yun.
Nano ko to, maganda daw pag biglaan. <laughs> Ayaw daw ni Tito ng biglaan.
Ha?
Ayaw daw ni Tito ng biglaan.
<laughs> Ayoko nga.
Nabigla ka ba to?
Oo.
Mas nabigla ako.
Sila.
Biglaan.
Ay!
Seb.
<laughs>
Sabi nga ni Catherine, go!
Go sexy!
Go sexy, sexy love.
Sexy? Patingin niya! Sexy? Wow!
Pinanood namin siya dating the Gangster kanina sa TV.
Oo.
Ah.
Kaya maano.
Alam mo, saan ka?
Vanes.
Tutulog.
Sabi ni Vanes, tinulugan na nila ako lahat. <laughs>
Matutulog ako na ito pagtapos walang gigising.
Nag-ano sila. <laughs>
Manggagaya tayo.
Biglaan.
Sino yan pa?
Nag-ano.
Sino yan mga nagbablog?
Ayan guys, naggagawa po sila dito sa church namin.
Wow.
Sino yan?
Pader.
Kaya tahimik siya doon, nag-e-edit siya. Jet, tubig! Puno na!
Woo!
Jet, ikot mo yung hose.
Woo!
Hi!
Ikot mo.
Grabe naman. Nakakaano naman tong mga to.
Woo!
Sino to?
Nabitin pang konting-konti, no?
Ano sino yan? Ayun pa.
So guys, ano?
Ito pala yun. Sabi.
Tingnan mo, hanapin mo yung panakot ng ano yan. Tuko dito. Kasi lagi may tuko dito.
Taga-tipo ka ba?
Taga saan to? May tambay pala dito. <laughs>
Ano ba ito doon?
Yan guys, patapos na sila. <laughs>
Malaki ng naaba ang bag ni Sai.
Oo.
Ay, i-ano pa natin.
<laughs> Ano?
Ba?
Makuba ka na, no?
<laughs> Ito po yung ano, yung view. <laughs> Habang nag-ano siya.
Maganda video mo si Chola. <laughs>
Nag-ano siya guys.
Chol, practice na! Chol, practice na! <laughs> Sabihin mo kay Chol. Practice na!
Wato. O, bigyan mo na yung buong kabo. Kasi may tato.
Ay.
Ito na. Okay. Talaga na lang. Hindi, sabi sa ano. Hindi, baka ano.
Uy Sarah, hinahanap ka ng mama mo.
Yan ah.
Up. Ay, huwag mo masyado ano, baka
Tapos next Sunday, yung lapag naman. Na to.
Hindi, meron pa yun.
Dami pa yan. Paikot pa ito, diba?
At least, bago mag-ano, okay, tapos na.
Wow!
Okay na to.
Uy, palitada. Wow, palitada.
Palitada. Wow, palitada. Wow! Pali.
Pali lang. Pali.
Palito.
Palitaw.
Okay na, okay na. Okay na to. Okay na to.
Okay na to.
Okay na.
Oh, hugas kamay.
Okay, hugas.
Hugas kamay.
Ba't kasi may effects?
Huwag dyan, huwag dyan, dyan, dyan. Ay, hugas dito.
Ako, umihi.
Ano ba panis?
May palaka.
Masyado mataas.
Hugas daw ako.
Okay. Okay na.
Pag
Okay na to.
Alright.
ako nagbasa sa inyo, basa.
So, ayan guys, ito na yung finish ng
Okay na.
The butterfly pala.
ano, palitada.
Basa sa puwet.
Hindi tayo.
Ilagay ko yung ihi tayo mainit.
Galing.
Tutotok na.